So yung what's up mga ka-LFDRT, part 2 na po tayo ng ating libreng sakay dry run para sa mga turista. So ayan, nandito na tayo sa Barangay Akle. Papunta po tayo ng Barangay Camachin, Talbak at Barangay Kalawakan. Tara, samahan niyo po kami sa ating paglalakbay ng libreng sakay dito sa bayan ng DRT o Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Come on, let's go! So yun po, andito na tayo sa ating next destination dito sa Barangay Camachin. Dito sa Barangay Camachin, may mga galaan din po dito tulad na River Resort. Yan. Camachin, Ikit, Bale, Sentro ng Bato, Ayahay.
Ano ba talaga gusto mo?
Sitio Dos at Hacienda. Ayan. Ito po yan. Uwi niyan. Tapos ahon nito, papunta ng Patalbak at Kalawakan. Ayun. So let's go.
Sana all!
Ayan, ating mga nasa sa ating mga libre sakay.
Makakapagsalita ka pala.
Dito lang yan.
Hindi ka nakaintay. Bumaba ka na.
Hello po. Ay, inaantay ko lang po.
So ayan, nandito tayo ngayon sa Camachin pa rin, syempre. Dito sa papuntang Kendall Monument, 13 Falls. Casa del Pueblo. Okay. So, 13 Falls. Ito, ayan. Dito yan. Ay, sila po yung tour guide. Hello po. Magandang araw po sa inyo, mga tour guide po dito.
Okay, welcome po sa Barangay ng Talbak. Papasok na po tayo ngayon. Kararaan lang po natin sa welcome. Dito po makikita natin sa Barangay ng Talbak yung pong Bernibio Falls na kilalang kilala naman po. Kakunti lang po siguro ang hindi nakakilala sa spot na to. Makikita rin po dito yung FA Atlas Eco Farm, kung saan po may swimming pool, may rambutan picking din po. Pwede po kayong mag-conduct ng mga events, family, barkada, swimming, pwede po doon. Meron po kaming Palanguyan River, meron po Kami para po sa hiking, ano po, Mount Mabio. Saka po yung ano, Asilana River, aka Amazon River po siya.
You know? Amazon River.
Saka po yung, kilala niyo po siguro, ma'am, kilala po yun, Rigos Hills. Dati po, viewing lang po siya. Ngayon po, kompleto na siya. Complete package na po. Meron na po siyang swimming pool.
May resort na rin siya. Swimming pool.
Pwede din po ang camping doon. Best po yung...
Ayan, nandito tayo ngayon sa Talbak. Dito sa Madrona's Jungle Age Farm. Yan. Dito yung Lutong Kabundukan Food Trip. Tumatanggap din po sila ng birthdays, team building, seminars, family day, and get-togethers. Ayan. So tara, bisitahin natin ang kanilang lugar. Let's go! So ito yung malunggay coffee na non-acidic at walang palpitation, no? Ayun. Malunggay coffee. Dito yan sa Madrona's Jungle Age. Sama natin si Ma'am Mercedita. So ito naman yung kanilang lutong kabundukan. Tapos mangosteen coffee. Ayan. Ito yung mga binabayaran dito sa Verdivia Falls. Ayan. Day tour fees. 6 a.m. to 4 p.m. 70 per head entrance fee with life vest. 300 naman sa tour guide for 5 person pass. Ayan.
Sana all.
So yun mga ka-I Love DRT, at hindi na rin kami nagtagal at kami lumarga na rin at dumiretso na po kami papunta Mount Lawad, at last destination na gagawin namin ay sa Tilapilon at sa Tenang Desna. Ayan. Let's go! So ayan, nagdadaanan din namin ng Kampo ni Pedro. Ayan, Transient House, Balistada Hills, at Gulod Paradise. Yan, dinaanan namin yan at kami papunta na sa Talumpari. Yan, let's go, tara! Ayan, dito tayo ngayon sa Kalawakan. At pupunta natin yung way na papunta ng Talumpari. Ayan, pag nakita nyo itong water refilling station at itong pasabak na rin, kakanan ka po dyan papuntang Talumpari. Ayan. So, ito naman yung Mount Lawad. Makita nyo yan pag papunta kayo ng diretso nyo papunta Sibol. Gawing kanan. Ayan, Mount Lawad.
Yan, sabi niya.
Pwede po yung 4x4 pagka during rainy season kasi maulan, mahirap.
Pasukin ng mga sasakyan. Gagamitan po natin siya ng 4x4.
Yan, gagamitan ng 4x4 pag tagulan.
Kukontakin lang po natin yung may-ari.
Yan, kukontakin lang natin yung may-ari para masundo tayo ng 4x4.
Yes po.
116, no? Tama, no? Dito sa Kalawakan, sa Sitio Kalumpit at Cabiao, papuntang Zamora Falls. Ayan. At itong pasabak na to is dito naman yung papuntang Zamora Falls. Ayan.
Ito yung papunta ng bayan, no?
Opo.
Zamora Falls.
Meron din puntahan dyan. Meron din puntahan dyan sa
Dito may daan din sa ano pa, Eva Falls, di ba? Eva Falls, di ba po? Tama po.
Papunta po ng Seven Bells, Violinos, at saka po Sakura.
Ayan.
Diyan po sa kanto dyan. Right side simula po dito.
Ayan, dyan. Ayun. Pag kumaliwa ka.
Beda naman po, dire-diretso. Pagdating po natin ng may talipapa, kakaliwa na po tayo.
So, ayan.
Beda Resort.
Yan, pinaliliwanag po ni Ate Annalisa. Leonardo Carpio, ano yan, Bulakenyo yan. What? Oo. Kasi yung paa niya nandyan, tapos pagpunta niyo doon sa Bakas, Norzagaray pa rin, Bulakenyo talaga, boss.
Pok. Pok. Pok.
So yun mga ka-I Love DRT, at nadaanan na natin ng Tilapilon Hills, yung entrance niya. At nandito na tayo ngayon sa Tenang Desa. Ayan. Tara at pasukin natin at silipin ang ganda ng Tenang Desa. Come on, let's go! Abe. Ano? Pwede po pasok tsinelas? Nakakaya, ang ganda. Grabe.
Ito ang kusina ni Tinang Desa.
Gusto mo makarating sa langit?
Ito ang kusina ng Tenang Desa. Grabe, napakaganda.
Sir, gusto niyo po makarating sa langit?
Pwede po. Ayan, pupunta tayo ng langit. Andiyan po ba si ano, San Pedro? Ay, napakaganda, no? Ano yung pinapaupahan din po yan? May tour guide tayo. Kuya, anong pangalan niyo po? Aroy. Ay, grabe, no? Oo nga.
Ito po yung Gate of Heaven namin.
Ayan, papuntang Gate of Heaven. Grabe, ang tindi.
Wow.
Grabe, sobrang ganda, oh. Yun, no? Ganda.